Revise. Habang nasa kalagitnaan ng segment, topic ang KimPau. Once na binabanggit ito si Paulo Avelino, yung mga ngiti ng aktres, she looks in love. Literal na pahinga kapag si Paulo Avelino ang topic o usapan. Walang makakatibag sa dalawang ito, kahit sandamakmak na say ng mga haters. Samantala, kasabay ng palalim na palalim na relasyon ng couple, ay siya namang pagpapapansin ni Gerald Anderson. Trending, trending kasi ang hiwalayan nila Julia Barreto at pagbabalik muli niya sa telebisyon. Bukang bibig nga si Kim Chiu na umaasa na makatrabaho muli. Bigyan ng chance after how many years. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, siyempre, malaki ang contribute ni Kimi sa A B S C B N o Kapamilya Network. Sa My Love Will Make You Disappear, malaki ang kinita ng KimPau. Tapos iba naman ipapares. Ano yan, hilo sila. Alam ko naman na pati si Direk Lauren very protective sa mga alaga niya. Alam na maraming magwelga, as in milyon kasi ang tunay na sumusuporta. Kahit hindi nga mag-promote, masisipag ang mga supporters o KimPau. Ayon pa sa isang komento, wag na wag babalik sa ex, loyal yan si Idol. Kitang-kita naman yung malaking respeto ni Paulo Avelino. Hindi maikukumpara sa dalawang ex na sina Gerald Anderson at Xian Lim. Chiu family, makakimpaw din yan. Full support sa lahat ng proyekto. Anong sa inyo rito?